Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada naman po natin ang atin pong petsa ngayon pong January 4, 2024 at January 5, 2024. At bago po natin simulan ang ating sumada, paalala lang po ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na ang mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon o kaya naman po sa gabi. At ito po ay pwede po sa lahat po ng lokasyon. Yan mga idol, umpisahan po natin ang ating pong sumada. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong January 4. At ayun mga idol, dito tayo sa January, yan ay 1. At 4 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, January 4, 2024. Sa mga subscribers po natin, sa mga followers po natin dyan, maraming maraming salamat po. At ayun mga idol, dito po, sinisimplify po muna natin yung mga numero natin dyan. Ayan, 0 plus 1 is 1, 0 plus 4 is 4, at 2 plus 4 is 6. Ayan, ganoon din po dito sa bandang gitna. 1 plus 4 is 5, at 4 plus 6 is 10. Ayan mga idol. At dito rin po sa bandang baba, 5 plus 10 is 15. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong 15. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, ito pong tatlong numero natin. 1 plus 4 plus 6 is 11. Ito naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong 11. At meron rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 11, 15 o kaya naman po 15, 11. Pwedeng pwede na po itong kombinasyon natin ito. Dahil 2 digits po yung mga numbers natin yan, bago po natin yan isumada, isisimplify din po muna natin para may sumada natin, madagdagan po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian. Ayun mga idol, dito po sa 11, 1 plus 1, yan ay 2. At dito naman po sa 15, 1 plus 5 is 6. Ayan, yan po yung susumada natin ngayon, 2 tsaka 6. At unahin po natin isumada itong 2. Dito po sa 2, kukunin muna natin itong 11. Sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dyan ng 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. At pwede rin po dyan ang 38.
Sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At dito naman po sa 6, yan, kukunin po muna natin itong 15. Ayan, sumada 15. 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dyan ng 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. At pwede rin po dyan yung 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po nating nakuha dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon pong January 4, 2024. Sa mga naka-encircle na yan, mga numero po natin, yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, meron tayo rito 2, 11, 20, 38, 29, 6, 15, 33, at 24. Ayun mga idol, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang tayo kung ano po yung mga kursunada po natin mga kombinasyon para po sa atin pong mga pagtaya. At sa ating sample naman po, kinuha natin yung 11 at 24. Then 29 at 15. Ayan. At itong 2 at yung 15 pa rin. Ayan. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Ayan, mga sample lang po naman po itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Pero kung nagustuhan niyo po sila, pwede nyo rin po matayan yung mga yan. Pwede kayo magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha. Ayan. Kaya lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po yung sumada po natin ngayon pong January 4, 2024. Maraming maraming salamat po. At isunod po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong January 5, 2024. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa January, yan ay 1 pa rin po tayo. At 5 sa ating petsa, 24 pa rin dito sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. Isi-simplify po muna natin yung mga numero natin ito. Dito, 0 plus 1 is 1, 0 plus 5 is 5, 2 plus 4 is 6. Ayan, ganun din po dito sa bandang gitna. 1 plus 5 is 6, at 5 plus 6 is 11. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. 6 plus 11 is 17. Ito naman po yung unang numero natin. Meron po tayong 17. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan mga idol, combine pa rin po natin yan. Itong tatlong numero natin dito. Ayan, 1 plus 5 plus 6 is 12.
Yan naman po yung pangalawang numero po natin, meron po tayong 12. At pwede na rin po natin itong matayaan, pwede na po itong kombinasyon natin ito. 12, 17 o kaya naman po 17, 12. Ayan mga idol, pwede na yung kombinasyon natin ito. At kagaya nga po dito sa kabila, 2 digits din po sila. Simplify muna natin bago natin yan isumada. Ayan, dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. 3 po tsaka 8. At unahin po natin isumada ang 3. Dito po sa 3, kunin muna natin itong 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 3. At isunod naman po natin itong 8. Dito naman po sa 8, kukunin muna natin itong 17. Sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dyan ng 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. At pwede rin po ang 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa 8. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito po sa pong sumada sa petsa ngayon pong January 5. Ayan, meron tayo rito 3, 12, 30, 21, 39, 8, 17, 26, at 35. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga numbers natin yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga personada po natin, mga nagugustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin, pili lang po tayo. At yung sample naman natin dito, kinuha natin yung 12, 12 and 35. Ayan, at saka 8 and 21. Then 17 at 30. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin, mga kombinasyon po natin dito nakuha. Ayan, meron po tayo rito 12:35, 8:21, at 17:30. Ayan mga idol, meron po tayong tatlong sample din dito na pwede nyo rin po matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, kayo na lang pong bahalang pumili rin dito kung may mga nagustuhan pa po tayong mga numero dito sa mga naka-encircle po natin ito, mga numero po natin. Rumble lang po natin yung mga yan.
At ayun mga idol, yan po yung sumada natin ngayon para po ngayong January 5 at January 4. Ayan, January 4 at January 5, 2024. At bago pa tayo magtapos, humihingi po ako ng pasensya sa mga comments po na hindi ko po nasasagot, mga pasumada po ninyo na minsan po kasi late ko nang nakikita kaya hindi ko na po nasasagot yung mga ibang mga katanungan po ninyo, mga pasumada po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong January 4 at January 5, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.